Mayroong isang missile na kinatatakutan ni Pangulong Vladimir Putin ng Russia higit sa lahat. Ang Tomahawk. Alam ni Putin na maaaring gamitin ng Ukraine ang missile para tamaan ang malalim na bahagi ng Russia. Alam din niya, matapos makita ang nangyari sa Iran noong Operation Midnight Hammer, na hindi magagawa ng depensa sa himpapawid ng Russia na pigilan ang Tomahawk. Ngayong maari nang makuha ng Ukraine ang mga Tomahawk missile na mula sa United States, posibleng matupad ang pinakamasamang takot ni Putin. Ang mga missile na ito ay kayang magdulot ng matinding pinsala sa Russia. Ayon sa Kyiv Post noong Hulyo 15, tinalakay ni Pangulong Donald Trump ng Estados Unidos ang posibilidad ng pagpapadala ng mga Tomahawk missile sa Ukraine bilang bahagi ng bagong inihayag na 10 bilyong aid package. Ang package na iyon, na pinopondohan ng mga kasaping Europeo ng NATO at magdadala ng napakaraming United States made na mga missile sa Ukraine, ay isa ng malaking balita. Isa itong palatandaan na tapos na si Trump sa mga laro ni Putin at handa na siyang ibigay ang buong suporta niya sa Ukraine. Kung kasama ang mga Tomahawk missile sa package, maaaring magdala ito ng malaking pagbabago para sa Ukraine. Ayon sa Kyiv Post, tinalakay ni Trump ang posibilidad na ito kasama ang kanyang mga tauhan noong Hulyo 11 ilang araw bago inanunsyo ang aid package. Ang plano ay ipagbibili ng United States ang mga missile at iba pang sandata sa ibang NATO members, na ilalipat naman ang mga ito sa Ukraine. Pero may kondisyon sa tila magandang balita para sa Ukraine. Hindi pa kinukumpirma ng United States ang pagbebenta ng Tomahawks. Mga missile na makapangyarihan, hindi tiyak kung ibebenta. Umaasa ang Ukraine na ang 10 bilyong aid package ay makukumpirma bilang tulong. Ayon sa Kyiv Post, kahit hindi man mangyari, magbibigay pa rin ang package ng malaking tulong sa pagsisikap ng Ukraine sa digmaan. Ito ay sigurado na ngayon, kabilang sa bagong aid package, ang hanggang 17 Patriot air defense systems at iba pang mga missile at artillery system. Ayon sa Guardian, naghihintay pa ang Ukraine ng mga karagdagang detalye tungkol sa eksaktong laman ng package. Pinasalamatan ng Ukraine na napag-uusapan pa ang package. Ayon kay Major General Vadim Skibitsky, deputy head ng kanilang Military Intelligence Unit, hindi pa nila alam ang eksaktong petsa ng pagtalakay nito. Kinumpirma ni Skibitsky na tinalakay nina Pangulong Zelensky ng Ukraine at Trump ang posibilidad na maisama ang Tomahawks sa kanilang pag-uusap noong Hulyo 4. Ayon kay Skibitsky, sa tawag ay tinanong ni Trump si Zelensky kung maaaring atakihin ng Ukraine ang St. Petersburg. At tumugon si Zelensky ng oo, kaya namin kung bibigyan mo kami ng mga armas. Ang Tomahawk missile ang magpapahintulot sa mga ganitong pag-atake. Wala pang kasunduan sa mga misil, pero pinag-uusapan na mga Tomahawk.
Tiyak magagalit si Putin dyan. Sa loob ng ilang buwan, sinubukan niyang linlangin si Trump sa pag-angkin na nais niyang magdala ng kapayapaan sa digmaan sa Ukraine. Kahit na pinalalakas niya ang mga pag-atake sa Kiev, sinimulan niya ang opensiba ngayong tag-init para makuha pa ang mga teritoryo ng bansa. Ang pagpapadala ng United States ng mga Tomahawk sa Ukraine ay nagpapakita ng kabiguan ng laro ni Putin at isang bagong banta para sa Moscow. Sa ikaapat na taon ng digmaan, kahit magbigay ang United States ng mga missile sa Ukraine, may mga hamon pa ring haharapin. Ayon sa The Guardian, nabanggit ni Skibitsky na maaring magkaroon ng problema ang Ukraine sa paggamit ng mga ito dahil hindi ito madaling gamitin. Ayon sa pinuno ng intelihensya, ang mga pangunahing tagalunsad ay mga barkong pandigma o mga strategic bomber na wala tayo. Subalit patuloy na napapalagpasan ng Ukraine ang mga ganitong hamon sa buong digmaan. Nagawang i-configure ng Ukraine ang mga jet nito mula sa panahon ng Soviet para makapagpaputok ng mga air-to-surface missile hammer bomb na gawa sa Pransya kahit hindi talaga compatible. Halimbawa, kung makatanggap ang Ukraine ng mga Tomahawk, malamang na makakaisip ito ng paraan kung paano magagamit ang mga misil laban sa Russia. Kaya galit na galit si Putin. Pero natatakot din ang leader ng Russia. Bakit? Dahil ang pagdating ng Tomahawk sa Ukraine ay nangangahulugan ng pagtaas ng antas ng armas ng Ukraine. Magbibigay ito ng kakayahan sa kanila na tamaan ang maraming bagong target sa teritoryo ng Russia. Binuo noong panahon ng Cold War at nagsimulang gamitin noong 1983, ang Tomahawk Land Attack Cruise Missile ay isang subsonic na sandata na idinisenyo para sumagupa sa mga target sa malalayong distansya. Itinayo ito ng United States upang magkaroon sila ng kakayahang magsagawa ng mahahalagang malalim na pag-atake para sa Ukraine ngayon. Kung kaya't magiging napakahalagang sandata ito para sa mga puwersa ni Zelensky. Ang disenyo pa lang ng missile ay masamang balita na para sa Russia. Ayon sa hukbo, pinagsasama ng Tomahawk ang katatagan, kakayahang magmaniobra, at stealth. Mababa ang radar cross-section nito at madalas itong dumikit sa lupa habang nasa flight path. Sa maikling salita, mababa at mabilis ang mga Tomahawk, kaya napakahirap silang matukoy kahit ng pinakamaunlad na air defense systems ng Russia. Huwag nang isipin ang pagpabagsak sa kanila mula sa himpapawid. Gaya ng sinabi ng Army Recognition, kapag naiilunsad na, tinitiyak ng kakayahan ng missile na lumipad ng mababa at ng mga advanced na navigation system nito na nananatili itong napaka-epektibo laban sa mga target na mahigpit ang depensa. Malakas din ang tama ng missile na ito. Ang warhead nito ay dinisenyo na modular, kaya pwedeng piliin ng gumagamit ang uri ng warhead na gagamitin para sa isang misyon. Maaaring lagyan ng Ukraine ang Tomahawk ng high explosive na warhead upang makapaghatid ng malakas at nakatutok na pagsabog laban sa matibay na target. Ang mga bunker, pinatibay na estruktura.
at iba pang pasilidad ay maaaring mabiktima ng nakakatakot na warhead na ito. May opsyon din ang Ukraine na lagyan ng submunition warhead ang mga Tomahawk missile para maikalat ang maliliit na bomba sa malawak na lugar at makapag-atake sa mas malalawak na target. Isipin mo ang mas malaking opensiba ng Russia na may daan-daang sundalo at mga armored na sasakyan. At makikita mo ang gamit nito. Ang Tomahawk ay maaaring sirain ang ganitong opensiba na makakatulong sa mga tagapagtanggol ng Ukraine. Ang missile ay maaari pang lagyan ng penetrator warhead na magagamit ng Ukraine para sirain ang mga imbakan ng bala, stockpile, at iba pang mahahalagang target. Nakatago ng malalim sa ilalim ng lupa o pinoprotektahan ng matibay na kuta. Pagiging versatile ang pinagbabatayan ng disenyo ng Tomahawk. Ayaw ni Putin na magkaroon ng maraming opsyon ang Ukraine. Ang bilis at katumpakan ay mga pangunahing katangian din ng makapangyarihang missile na ito. Hindi ang Tomahawk ang pinakamabilis na cruise missile sa mundo. Mach 0.5 lang ang bilis nito. Bagamat mabilis at subsonic, hindi sapat ang bilis nito para makalusot sa Russian air defense system gaya ng S-400. Subalit, ang kombinasyon ng bilis, radar cross-section, at the terrain-hugging flight path ng Tomahawk ay nagpapahirap para sa mga puwersa ni Putin na labanan ito. Kayang maglakbay ng missile sa napakalalayong distansya at ang pinakabagong Block 5 variant ay may saklaw na halos 1,120 milya. Nilagyan ang Tomahawk ng iba't ibang teknolohiya para matiyak na tatamaan ang target. Para sa katumpakan nito, may built-in na global positioning system para magbigay ng gabay sa gitna ng biyahe ng missile. Ang global positioning system ay sumusuporta sa inertial navigation system na kumokontrol sa direksyon ng Tomahawk kahit na sinusundan nito ang anyo ng lupa papunta sa target. Gumagamit din ang missile ng terrain contour matching o terrain contour matching para matiyak ang katumpakan. Pinapayagan ng TORCOM na lagyan ang missile ng mga digital na mapa ng daanan nito. Pinapayagan nito ang Tomahawk missile na baguhin ang landas ng paglipad sa real time para maiwasan ang mga hadlang na maaaring magdulot ng maagang pagsabog. Isama pa ang isang digital scene matching area correlation system kung saan kinukumpara ng Tomahawk ang mga real-time larawan mula sa mga onboard sensors nito sa mga nakaimbak na reference images. Walang alalahanin sa terminal phase. Kadalasang tinatamaan ng Tomahawk ang target nito. Ang tanging kaaliwan ni Putin ay napakahirap gamitin ng Ukraine ang missile na ito. Ayon sa Army Recognition, karaniwang inilulunsad ang missile mula sa mga surface ship at submarino na wala sa Ukraine. Ang hukbong dagat ng Ukraine ay maliit lamang, binubuo ng mga patrol vessel at mga barkong panlaban sa mga mina. Wala itong mga destroyer, frigate o corvette Ayon sa military aggregator na Global Firepower, walang malinaw na paraan ang Tomahawk missile para magpakawala mula sa barko, ngunit maaaring hindi na nito kinakailangan ang mga ito. Ayon sa Kyiv Post, maaaring magbigay ang United States sa Ukraine ng ground-launched na bersyon ng Tomahawk. Ang mid-range capability na bersyon ng missile ay maaaring pakawalan gamit ang ground launchers, kahit na may ilang kompromiso sa bilis nito. Ang bersyong ito ay bumibiyahe ng humigit kumulang 500 milya kada oras, Mach 0.65. Pero taglay pa rin nito ang mga navigation features at kakayahang magmaneho ng malapit sa lupa na nakakatakot para kay Putin. Posible kayang iyon ang missile na balak ipadala ng United States sa Ukraine? Wala pang kasiguraduhan. Gayunpaman, mahalagang ulitin na wala pang desisyon na nagagawa tungkol sa Tomahawk. Walang opisyal na kumpirmasyon na ang missile ay magiging bahagi ng 10 bilyong aid package kahit may pag-uusap sina Trump at Zelensky noong unang bahagi ng Hulyo. Hindi ito ang unang pagkakataon na kumalat ang mga haka-haka tungkol sa pagdating ng mga Tomahawk missile sa Ukraine. Noong Oktubre 2024, iniulat ng New York Times ang victory plan ni Zelensky para sa digmaan sa Ukraine. Sa panahong iyon, isinulong ni Pangulong Zelensky ang multi-point na estratehiyang iyon sa mga lider ng kanluran na pinaniniwalaan niyang magpapanalo sa Ukraine laban sa Russia. Maaaring bahagi ng planong iyon ang mga Tomahawk missile. Sa isang bahaging hindi isinapubliko, iminungkahi ni Ginoong Zelensky ang isang non-nuclear deterrence package na nagbibigay sa Ukraine ng mga Tomahawk missile, isang lubos na hindi makatotohanang kahilingan. Ayon sa isang mataas na opisyal ng United States ayon sa New York Times, ang imposibleng hiling noong huling bahagi ng 2024 ay naging posible noong Hulyo 2025. Kaya't naitanong natin, bakit mahalaga ang mga Tomahawk para sa Ukraine? Talakayin natin ang posibleng paggamit nito maya-maya. Gayunpaman, ang pangunahing dahilan kung bakit pinag-iisipan na ngayon ng United States na ipadala ang mga missile na ito sa Ukraine ay eksaktong ang lohika na iminungkahi sa plano ng tagumpay ni Zelensky. Layunin ni Trump na presyonan si Putin. Noong Oktubre, ito ay sa pamamagitan ng pagbibigay sa Ukraine ng kakayahang umatake ng malalim gamit ang missile. Ayon sa mga analista, mahihirapan ang Russia na depensahan laban sa pananakot na ito. Kung may mga Tomahawk sa Ukraine, magdadalawang isip si Putin sa mga pag-atakeng isinasagawa niya laban sa mga lungsod at infrastruktura ng kanyang kalaban. Nananatili pa rin ang aspetong pressure ng laro. Noong 2025, tumindi lalo ang opensibang panghimpapawid ng Russia sa Ukraine. Ayon sa Institute for Science and International Security, mula Marso 1 hanggang Mayo 12 ng taong kasalukuyan, patuloy na naglulunsad ang Russia ng mga pang-araw-araw na pag-atake gamit ang Shahed drone at kasamang mga missile laban sa mga lungsod ng Ukraine. Sa panahong ito, umabot sa 7,974 na mga drone ang inilunsad papuntang Ukraine, katumbas ng humigit kumulang 109 na drone kada araw. 999 sa mga ito ay nakaabot sa target na nagresulta sa 12.5% hit rate para sa Russia. Patuloy pa ring dumarating ang mga drone at misil at mas marami pang pinapalipad ang Russia kaysa dati. Noong Hunyo 2025, nabasag ng rocket at drone ang record nito sa pinakamaraming pinakawalan sa loob ng isang buwan na umabot sa 5,209. Halos 10 beses iyon ng 580 na pinakawalan ng Russia noong nakaraang taon. Noong Hulyo, nabasag ng Russia ang sariling record sa pamamagitan ng 728 drone at 13 missile na pag-atake sa loob lang ng isang araw. Ayon sa Atlantic Council, ang mas marahas na pag-atake mula sa himpapawid ay nagresulta sa mas maraming pagkamatay ng sibilyan. Ayon dito, noong Hunyo 2025, naitala ng Ukraine ang pinakamataas na bilang ng mga sibilyang nasawi sa loob ng mahigit 3 taon, na may 232 na namatay at 1,343 na nasugatan. Ipinahayag ni Daniel Bell ng misyon ng pagmamanman ng United Nations ang sitwasyon ng malinaw. Sinabi niya na ang mga sibilyan sa buong Ukraine ay dumaranas ng hindi pa nakitang antas ng pagdurusa sa loob ng higit 3 taon. Ang mga pag-atake gamit ang long-range missile at drone sa buong bansa ay nagdulot ng karagdagang kamatayan at pagkawasak sa mga sibilyan malayo sa linya ng labanan. Hindi man direktang solusyon ang mga Tomahawk missile, maaari silang magsilbing panakot o panghadlang sa problemang ito. Kailangang maglagay ng presyon ng Ukraine kay Putin tuwing pinag-iisipang aprobahan nito ang mas matinding airstrike ng Russia. Kakaiba ang pagpayag sa ganitong klase ng pag-atake kapag alam mong ang kalaban mo ay makakaganti lang gamit ang mga long-range drone na hindi kayang sirain ang pinakamahahalagang ari-arian ng Russia. Ibang usapan na kapag alam mong may mga Tomahawk missile na kayang lumipat ng malayo para wasakin ang mga matitigas at underground na target na posibleng naghihintay. Bukod sa paglikha ng ganitong uri ng presyon kay Putin, maaaring gusto rin ng United States na bigyan ng Tomahawk missiles ang Ukraine para pilitin si Putin na makipag-usap sa negosasyon. Ayon kay David Ignatius ng Washington Post, ang presyo ay naging pangunahing punto ng pag-uusap nina Trump at Zelensky noong Hulyo. Ipinahayag ni Ignatius na, ayon sa kanyang mga source, sinabi ni Trump kay Zelensky na kailangan ng Ukraine na dagdagan pa ang presyon kay Putin sa pamamagitan ng pagkakaroon ng kakayahang tamaan ang St. Petersburg, pati na rin ang Moscow. Mabibigyan ng Tomahawks ang kakayahang iyon. Ayon kay Ignatius, isinasaalang-alang din ni Trump ang pagpapadala ng mga Tomahawk cruise missile, ang mga sandata ring ginamit laban sa Iran noong nakaraang buwan. Kung ipapaputok mula sa Ukraine, maaari nitong tamaan ang Moscow at St. Petersburg at kasama ito sa mga pag-uusap hanggang Biyernes. Ngunit tinanggal muna sa listahan ng ipapadala ang mga Tomahawk Sabi sa akin, maaari pa rin itong ipadala sa susunod. Sinusubukan ni Trump na makipagkasundo para sa kapayapaan sa pagitan ng Russia at Ukraine mula nang maging presidente, kung saan mas malaking kalamangan ang kanyang layunin. Ayon sa ulat ng Cable News Network, 53 beses niyang sinabi habang nangangampanya na kaya niyang gawin iyon sa loob lang ng isang araw. Bagamat hindi nangyari, tila nagkasundo ang administrasyon ni Trump at ang grupo ni Zelensky sa isang 30 araw na tigil putukan sa isang pulong sa Saudi Arabia noong Marso. Ngunit tinanggihan ito ni Putin. Mula noon, patuloy siyang tumatanggi at tinatanggihan ang bawat panukala dahil naniniwala siyang nananalo ang Russia sa digmaan. Labis na ikinainis ni Trump ang paulit-ulit na pagtanggi. Kaya pumasok na ang mga Tomahawk missile. Ayon sa artikulo ni Ignatius sa Washington Post, posibleng sinusubukan ni Trump na pababain ang tensyon sa pamamagitan ng pagpapalala ng digmaan sa Ukraine. Maaaring bigyan ng United States ang Ukraine ng kakayahang umatake sa mas malalim na teritoryo ng Russia bilang paraan para mas lumakas ito laban kay Putin. Nang akala ng leader ng Russia na may kontrol siya, lumala ang sitwasyon dahil kay Trump batay sa tatlong dahilan mula sa source na pamilyar sa usapan ng administrasyon. Sabi ni Ignatius, hindi siya nirerespeto ni Putin at hindi pinapansin ang mga tawag ng presidente ng United States para sa tigil putukan, kahit nagpapanggap na handang makipagkapayapaan. Pangalawa, nasaksihan niya ang kapangyarihang militar ng United States gamit ang B-2 bombers at Tomahawk missiles laban sa Iran. Pangatlo, inakala niya na makikipag-usap lang si Putin kung pagbabantaan ng mas malakas na puwersa. Ayon sa mga Ruso, nagpasya si Trump na mag-escalate upang mag-de-escalate. Ang punto rito ay mukhang napansin ni Trump na hindi basta-basta makikipag-usap si Putin ng kusa. Ang pagpapadala ng mga Tomahawk sa Ukraine ay maaaring pumilit kay Putin na makipag-usap, isang taktikang gumana na noon. Ayon sa Defense Express noong Mayo 25, ang paglalagay ng mga Tomahawk missile sa Pilipinas ay nagdulot ng inaasahang epekto na magtakot sa China. Ikinondena ng Beijing ang hakbang na iyon bilang rebisyonismo sa pamamagitan ng isang dokumento na nag-udyok ng pagtutol mula sa China. Nababanggit ang pagtaas ng tensyon sa rehiyon at panghihimasok ng mga dayuhan. Ngunit sa kabila nito, malinaw na takot ang nagpapalakas sa kanilang mga pananakot. Ang paggawa ng China ng dokumentong hindi direktang tumutuligsa sa presensya ng mga Tomahawk missile sa Pilipinas ay nagpapakita na sila ay nag-aalala tungkol dito. Maaaring inaasahan ng United States na katulad na tugon ang idudulot ng pagpapadala ng Tomahawk sa Ukraine. Nalalaman ni Putin ang pagkasira ng mga missile na iyon sa Russia. Nakita rin niya ang nangyari noong Operation Midnight Hammer sa Iran, kung saan ang karamihan sa mga air defense ng Iran na gawa ng Russia ay lubusang nabigo na harapin ang mga missile ng United States, kabilang ang mga Tomahawk.
Panoorin ang aming video para malaman kung bakit kinatakutan ng Russia ang operasyong iyon. Alam ni Putin na hindi kayang pigilan ng air defense ng Russia ang mga Tomahawk missile mag-escalate para mag-de-escalate. Iyan ang estratehiyang gagamitin ng United States kung magpapadala ito ng mga Tomahawk sa Ukraine na maaaring humantong sa pag-atake. Ayon sa United 24 Media, pinahihintulutan ng Tomahawk missiles ang Ukraine na tamaan ang mas maraming target sa Russia kumpara sa dati. Binanggit nito na may mga long-range drone ang Ukraine na kayang lumipad ng malayo papasok sa Russia. Gayunpaman, mas mabagal at mahina ang mga drone na iyon kumpara sa Tomahawk missiles, kaya hindi sila makakapinsala ng malaki. Gamit ang Tomahawk, matatamaan ng Ukraine ang higit sa isang dosenang airfield sa Russia na responsable sa pagpapalipad ng glide bomb patungo sa Ukraine. Ayon kay United 24, magkakaroon sila ng kakayahang targetin ang malalaking imbakan ng armas. Iyan din ang ginawa nila sa Toropets noong Setyembre, gamit ang mga drone na sumira sa mga bala ng Russia para sa kanilang Grad S-300 at S-400 na mga sistema. Nawasak din ng pag-ataking iyon ang ilang ballistic missile ng Russia na Iskander at KN-23. Gamit ang Tomahawk, posibleng magsagawa ng mas maraming pag-atake sa malalim na bahagi ng Russia at ang mga United States missile ay magdudulot ng mas matinding pinsala kumpara sa mga drone ng Ukraine. Kung isasama ang mga pasilidad militar at industrial, tulad ng mga oil refinery, malalaman ni Putin na kayang magdulot ng matinding pinsala ng mga Tomahawk sa kanyang makinaryang militar. Ito ang pinakaiiwasan niyang mangyari sa pagsisimula ng tag-init na opensiba, kung saan dapat niyang masigurong may sapat na supply ng gasolina, bala, at kagamitan ang daan-daang libong sundalo ng Russia. Ayon sa United 24, malaki ang maidudulot ng Tomahawk sa kakayahang umatake ng Ukraine na magbibigay daan sa pag-atake sa mga imbakan ng armas, sentro ng lohistika, base militar, at pasilidad ng paggawa sa loob ng Russia, na magpapalakas sa depensa at magpapabagal sa makinarya ng digmaan nito. Iyan ang punto nito. Alam ng United States na ang pagdating ng mga Tomahawk sa Ukraine ay bangungot para kay Putin. Bagaman hindi pa kumpirmado ang pagdating ng mga missile, ang pagbanggit sa kanila ay nagdudulot ng presyon kay Pangulong Putin ng Russia. Inaasahan ng United States na sapat ang presyon upang maibalik si Putin sa negotiating table. Maaaring makita natin sa madaling panahon na magiging realidad ang mga usap-usapan tungkol sa pagpapadala ng mga Tomahawk missile sa Ukraine. Magbibigay daan ito sa Ukraine na makapinsala ng mas malaki sa Russia. At hindi lang mga Tomahawk missile ang dapat alalahanin ni Putin. Maaaring makuha na rin ng Ukraine ang mga JASM cruise missile na magpapahintulot dito na umatake sa pinakaloob ng Russia. Panoorin ang iba pang video at mag-subscribe sa Military Show para sa karagdagang impormasyon tungkol sa malaking military aid package na inihayag ng United States. At maraming salamat, gaya ng dati, sa panonood.